Yun, good morning, good morning sa atin mga tol. Tayo nagbabalik sa ating pagbablog. Kung napapansin nyo, nung nakaraan naka 360 footage lang tayo kasi sinusubukan natin yung 360. Binabati nga pala natin o sinashoutout natin ang ating mga tropang OFW dyan sa Saudi Arabia. Kumusta dyan mga tol? Sana ay okay lang kayo dyan at nagtatrabaho kayo ng maayos, nagtatrabaho kayo ng ligtas sa araw-araw. Palagi nyo i-consider ang safety para makauwi kayo na ligtas at walang nangyayaring masama. At dalangin ko lang palagi sa inyo ang malakas na katawan at patuloy na pag-iingat ng may kapal. Saludo nga pala tayo sa lahat ng mga OFW dyan sa buong mundo kasi binibigyan nyo ng magandang kinabukasan ng inyong mga anak, ang inyong pamilya. Nagsasakripisyo kayo dyan para mabigyan lang ng maginhawang buhay. Saludo kami sa inyo. Ranas natin ang maging isang OFW, napakahirap. Yung pagod na pagod ka na tapos pagdating ng gabi, uuwi ka para kumain lang, tapos magpahinga, tapos tutulog na naman, tapos kinabukasan pasok na naman. Ganon ang daily routine ng isang OFW. Bonus na lang kung bagong sahod tapos mamamasyal kayo. Yun na lang ang pinaka-relax nila. Kaya saludo tayo sa mga kumakayod sa buhay, lalo na yung mga nagtatrabaho sa ibang bansa. Iba yung stress na nandun sa ibang bansa kumpara dito. Kasi dito may mauwian kang pamilya. Okay. Dito pa yung ginagawang kanal, nilalagyan nilang culvert tapos lalagyan ng cover. Oy, saludo sa mga estudyante pumapasok ng bike. Gandang ehersisyo yung pagbibisikleta, kaya pagpatuloy nyo lang yan, huwag yung titigilan. Kahit lang kayo sa pangarap nyo, makukuha nyo din yan.